Karaniwan ko na lang trabaho sa atin dito yan. Minsan, Raider ay nakasabit. Minsan, ano yung 650, C650.
Ah, yung mga big bike.
Minsan, yung TRK, mga napuputulan ng tornilyo sa exhaust. O sa Yamaha naman, Aerox, NMAX, ang nasisira naman dyan yung sigunyal. Hindi na natin bababa yung makina. Yung tawag dito, spark plug na yung oversize. Hindi na rin natin bababa yung head niyan. Hanggat kaya kong hindi gumastos ang
Raider, ang ano, may-ari.
may-ari, ginagawa ko yun. Yung mostly na hindi na kaya ng ibang tao na kaiba na, dalhin dito at magagawa natin.
Ay ano naman masasabi mo sa mga ibang mga ano, mga driver o yung mga may-ari ng motor na sinasabit, eh syempre nag-aalala sila o kaya iiwasan na sabihin nila sa'yo.
Hindi. Ang laban ko dito, pag nagasgas ang motor mo, pag nakasabit, yung isa mong motor magiging dalawa pag nagasgas ko.
Ayan na mga kababayan, sinasabi namin ha.
Oh.
Pero ngayon, dadaan ka muna sa kasulatan.
Ngayon, lalaban tayo ng kanya. Alam, kahit alam pa sa mata, pabarangay nila ako.
<laughs>
Eto, meron akong testigo. Nag-video tayo.
Ayan. Ayan, pakita natin.
Kaya, oh.
Batang BSU po yan. Batang Bikat ang tawag.
Bikat yan. No, nung araw.
Nag-aral ng mekaniko. Nagtrabaho sa MAN at sa Toyota.
Hanggang sa Libya, hanggang Australia.
Ayan. Sige, patuloy na natin yung video dito.
Eto, alam ka, ito na, hindi nahanap buhay ito sa akin ito. Maaliw lang ako maghapon, maligaya na ako. Kahit mahirap o madali ang trabaho. At saka dito, budget, tawag nila sa akin dito, budget meal daw ang aking mga singil. Magpa-oversize nga kayo na spark plug na hindi bababa yung makina. Ang singil pala dito, 250. O minsan na nakukuha ng 200. Minsan napapakausapan pa, soft drinks lang. O, yung Raider na naputol lang exhaust sa bolt. O, yun ang mahirap. Pero pinakamahirap na napuputulan na exhaust bolt, yan si Aerox at saka si NMAX na bibiyak kasi yung holder, yung kinakapitan na start bolt. Oh, okay. Ano?
Paalam ka.
Oh, sige na, babay na. Ganun lang. Simple, baliwala yan. Aliwan ko lang dito yan.
Sige.
Oh, sige.